Hello guys, welcome back to KUYA ZON Backyard Farm. So dito ulit tayo sa ating kambingan at magtuturok tayo ng gonadin 250 kay Vanilla.
Ito nga pala si Vanilla guys, ang kambing na mas busy pa sa pagkain kaysa sa paglalandi. Kaya kung may inahin din kayong parang si Vanilla na hindi pa nagpapakita ng senyales sa paglalandi, baka kailangan na natin silang tulungan. So yun guys, sa vlog na to pag-uusapan natin kung paano nakakatulong ang gonadin 250 para matrigger ang estrus o paghihit ng inahin nating kambing. Importante ito lalo na kung matagal nang hindi nagpapakita ng senyales ng paghihit ang ating inahin. Ang gonadin 250 ay isang hormone injection na tumutulong para ma-activate ang ovary ng kambing. Kapag na-inject ito ng tama, mas mataas ang chance na magpakita ito ng senyales ng paglalandi or paghihit. Pero tandaan, veterinaryo muna ang dapat tanungan bago magbigay ng injection. Siguraduhin din na tama ang dosage or syringe na gagamitin. Karaniwan makikita na natin ang senyales ng paghihit sa loob lang ng ilang araw matapos tayong magturok. Huwag basta-basta gagamit ng gonadin 250 nang walang tamang payo ng eksperto. Tandaan, kalusugan ng kambing ang nakataya at gusto natin ay healthy at productive sila para magbigay ng anak at gatas.
So yun guys, tuturukan na natin si Vanilla ng gonadin 250 ano, habang busy pa siyang kumakain, lalagay na natin siya syringe. So yun guys, si Vanilla kasi mag-isang taon na sa akin, hindi pa siya nagpapakita ng sign ng paglalandi. So yun guys, lagay na natin itong ating gonadin 250. So kailangan makuha natin lahat guys. So yun guys, wala nang karga yung ating gonadin. And eto na. Tanggalin lang natin yung hangin. So yun guys, ready na yung ating gonadin. Nakalagay na sa syringe. Injectan na natin si Vanilla. So yun guys, papakalmahin muna natin si Vanilla, no? Bago natin siya turukan. Good girl. Good girl, Vanilla. So yun guys, after 3 days, maghihit na po si Vanilla. Pero yung paghihit po niya na yon, hindi po siya mabubuntis. So kumbaga yung gonadin 250 po guys ay ito po yung parang aayusin niya yung circulate ng paghihit ng ating mga kambing. So sa susunod na paghihit, so doon na possible na mabuntis yung ating kambing na tinurukan natin ng gonadin 250.
Ayan mga kabakyard, sana nakatulong itong simpleng paliwanag tungkol sa gonadin 250 at kung paano ito makakatulong sa ating mga alagang inahin tulad ni Vanilla. Kung may tanong pa kayo, huwag magatubiling mag-comment sa baba o kumonsulta sa inyong lokal na veterinaryo. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag kalimutan mag-like, mag-comment, at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na vlog, ingat!